Good morning mga sis! Today is Friday, January, ano ngayon na? Ay, February 2. Ako ay bibilin ng mga gagamitin kong pang leche flan mamayang gabi. Kasi syempre, Sabado, marami akong order ever. Mga 10, 11 pieces yata yun. So, okay na yun. Bili ako ng itlog na lang kasi nagbili ako ng gatas kahapon. So, itlog na lang at saka yung lalagyanan niya. Syempre, business-business din tayo tuwing Sabado. Para may pambili ng mga kung anik-anik para sa sarili, di ba? So, yun. Ligo muna, Kira. At lalarga na si Mamang. Ayan na guys, tapos na akong maligo. At ito na. Ito lang ang akin. Short lang. Short, t-shirt na pink. Tapos yung bag ko, wallet. Yung aking baby ko, nanonood ng Mr. Bean. <clears throat> Yan! Natawag ko yung aso namin kasi lalabas yun. Madudumihan. Eh, kakaligo lang noon. Pinaliguan ko siya kahapon. Ah, pinaliguan pala siya ng husband ko kahapon. So, go na! Ako'y lalarga na para mabilis at makapag luto na ako ng leche. Lecheflan. Ganda ng lipstick. Maybelline. Ayan na mga mama. Nakauwi na ako ng bahay. Nakabili na ako ng egg. Egg lang yung binili ko tsaka itong lalagyanan. Kasi kahapon, ito, lalagyanan, tsaka itong itlog. Kasi kahapon namili na ako ng gatas at ito, vanilla. So, ayan, magliligpit muna ako dito sa bahay tapos magpe-prepare na ako paggawa ng lecheflan. Ayan, tapos na akong magligpit ng kalat dito sa bahay. Tapos na ako maghugas ng pinggan. Nahugasan ko na yung mga gagamitin para sa lecheflan. Ngayon naman ay nagluluto ako ng aming tanghalian. Ang ulam namin ay ginataang tilapia. O, hintayin ko lang yung matapos. Pagtapos nun, ko ay maghahanda na para sa paggawa ng aking dessert para ibenta bukas, para i-deliver bukas sa mga umorder. Yan, nag-ready na ako ng hapagkainan. Tapos, ayan, yung ulam namin, finish na siya. Tilapia. Ginataang tilapia. Nanonood kami ng TV. Prince, gisingin mo na si Daddy. Yan, yan. Yan.
Huwag niyo rin lalagyan, huwag niyo rin kalilimutang lagyan ng ito, vanilla extract. Isang kutsara lang siya. Then after, haluin na lang ng haluin hanggat mag-combine na siyang lahat. Kasi ako, gumagamit kasi ako nito, strainer, para wala talaga siyang lulusot na mga, parang ano ng egg, white-white ng egg, ganun. So, ito na. Ang aking mga order. Ano to? 1 cup yung gagamitin ko. Kuha lang ako ng 1 cup dito para pare-parehas yung mixture, ay yung ano niya, yung dami. Tapos, ilalagay ko sa llanera. Oops! Dahan-dahan lang. Dahan. Lapit ka, anak. Pakita natin. Ayan, dahan-dahan lang. Ganyan. Okay na. Okay. Siya. Charan! 10 pieces siya lahat. Mamaya magluluto uli ako kasi, uy, may manok. Magluluto uli ako kasi, ito na. Ito na siya. Okay na. Luto na after 45 minutes. Tapos pinalamig ko na rin siya. Tapos ngayon, gagawin ko, isasalin ko siya dito. Ayan, ito na. <clears throat> Sasalin na lang siya. Ayan na siya. Ito na, nakasalin na. Ayan na yung kabuuan ng lecheflan. Okay ba? <laughs> Yay! Ayan na. Ready na to for delivery. Inform ko na lang yung mga umorder para makuha na nila ngayon.
Hi guys! Maraming salamat sa mga nanood kung paano ako gumawa ng lecheflan. Yan muna ang aking video for today. And maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa channel ko. Thank you. Till next video. Bye-bye!